Na I just came from the League of Cities na meeting namin at marami rin lumapit sa akin ng mga mayors from Mindanao at Visayas expressing their frustration din sa mga projects ng DPWH. Kaya, and sila mismo nagsasabi na behind the projects are certain congressmen. Wala, naghihintay nga ako na tawagin nila ako. I'm just waiting for the summon para humarap ako dun sa Kongreso. And we are very much prepared. Marami nga nagbo-volunteer na gusto rin nilang magmarcha doon din eh. Sasamahan daw ako eh. Kaya sabi ko sa kanila, hawakan na lang muna nila yung kanilang mga ebidensya at hintayin na lang namin na mag-designate ang ating presidente kung sinong mag-investigate na body.